Ito ang GMA Regional TV News.
Kabilang sa mga nasawi dahil sa bagyong Uwan ang batang kambal na natabunan ng guho sa Kayapa, Nueva Vizcaya. Batay sa investigasyon, natutulog ang kambal at kanilang pamilya nang magka-landslide sa bundok doon. Kabilang sa mga natabunan ang bahay nila sa barangay Balangabang. Nahukay ng kanilang ama at mga kapitbahay ang kambal na idineklarang dead on arrival sa ospital. Nagtamo naman ng mga sugat ang ama, ina at isa pa nilang batang kamag-anak.
Nakisimpatya ang Miss Universe Organization sa mga nasalanta ng bagyong Tino o Typhoon Kalmaegi sa Pilipinas at Vietnam.
Our thoughts are with all the families affected by this tragedy, and we stand with those facing loss and hardship in the aftermath.
Sabi ni reigning Miss Universe Victoria Theilvig, hiling ng organisasyon ang mabilis na pagbangon ng mga Pilipino at Vietnamese. Ayon sa NDRRMC, mahigit 200 ang nasawi sa Pilipinas dahil sa bagyong Tino o Kalmaegi. 5 naman ang namatay sa Vietnam. Base sa ulat ng Reuters, ang Miss Universe Philippines Organization nagpaabot naman ng pakikisimpatya at panalangin sa mga apektado ng bagyong Uwan. Nasa Thailand na ang ating pambato na si Ahtisa Manalo para sa Miss Universe 2025 Coronation sa November 21.
Sa iba pang balita, nagsagawa po naman ng clearing operations ang MMDA sa isang estero sa Marikina kasama ang lokal na pamahalaan ng lungsod. Bahagi po ito ng Bayanihan sa Estero Program ng MMDA. Layo nitong malinis ang mga basura at putik na nagiging sanhi ng pagkabara ng tubig. Ayon sa MMDA, target nilang maka-40 estero sa Metro Manila hanggang matapos ang taon. Makatutulong daw itong maibsan ang baha sa Metro Manila. Arestado sa Quezon City ang isang lalaking nang-blackmail umano sa dati niyang kasintahan. Itinanggi po yan ng akusado at sinabing ang ugat ng gulo ay ang mga kaanak ng kanyang ex-girlfriend na galit daw sa kanya. Balitang hatid ni Bam Alegre.
Tahimik na nakinig ang lalaking akusado nang makorner siya at hainan ng arrest warrant ng mga pulis ng QCPD Station 5. Binasahan siya ng kanyang Miranda rights kaugnay sa kasong paglabag sa Anti-Photo and Video Voyeurism Act of 2009. Ang asunto, nagsimula raw sa isang online game. Base sa investigasyon, may nakilala siyang gamer na naging kasintahan niya. Pero nang nakikipaghiwalay na sa kanya ang babae, nagbanta umano ang akusado na ikakalat ang kanilang maseselang video.
Na-meet niya yung victim sa Paglalaro ng online gaming. And through that gaming, nagkapalagayan sila, nagkaroon sila ng relationship. Later on, itong victim, nag-decide na maghiwalay sila. So, sa paghiwalay nila, binlackmail siya nung accused. So, nag-send siya ng mga photos doon sa family members and friends.
Itinanggi ng akusado ang paratang. Giit niya galit sa kanya ang kaanak ng kanyang ex kaya may ganitong kaso. Wala raw siyang video na ginagamit pang blackmail. Totoo raw ang kanilang relasyon at tumagal ng mahigit isang taon mula nang magkakilala sila sa isang online game.
No comment na lang po muna ako sa ganun. Tingin ko po dun sa kapatid niya na galit sa akin eh.
Nagbigay ng paalala ang pulisya sa pakikipagkilala sa mga online game.
So dapat mag-ingat tayo magbigay ng mga informations sa mga ginagawa natin. Hindi natin lahat pinapakita dyan. For our safety also, kasi hindi natin alam kung anong pwede nilang gawin sa mga binibigay natin mga information at mga photos actions.
Nasa kustodiya ng Fairview Police Station ang akusado habang hinihahanda ang return of warrant. Bam Alegre, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Tinalakay ang wastong paggamit ng artificial intelligence o AI sa 13th Association Summit sa Clark, Pampanga. May tema ho ang summit ngayong taon na Power of Unity, Connect, Convene at Collaborate na nilahukan ng mga miyembro ng Philippine Council of Associations and Association Executives. Present sa event si GMA New Media Chief Technical Officer Raymond Sarmiento na nagbahagi ng kaalaman tungkol sa pagpapalakas ng interoperability ng mga asosasyon. Gayon din po ang mga paraan para pigilan ang misinformation, disinformation at fake news. Ilang samahan at individual naman ang kinilala sa summit para sa kanilang ambag sa kalikasan, teknolohiya at komunidad. Layon ng summit na magsilbing platform sa mga miyembro para ibahagi ang kanilang experience at best practices sa kanilang organisasyon. Beep, beep, beep sa ating mga motorista, may panibagong dagdag presyo ngayong araw sa gasolina at diesel ang mga kumpanya ng langis. Balitang hatid ni EJ Gomez.
Sa ika-6 na sunod na linggo, may dagdag singil sa kada litro ng gasolina ngayong araw. Ikatlong magkakasunod na linggo naman para sa diesel. Sa pinakahuling price hike ng mga kumpanya ng langis, piso ang taas presyo sa kada litro ng diesel, habang 50 centavos ang sa gasolina. Wala namang price adjustment sa kerosene kasunod ng pagpapatupad ng gobyerno ng State of National Calamity.
Ang 55 anyos na si Tatay Restituto tumanda na raw sa pamamasada. Kahit pa raw sentimo lang ang taas presyo sa gasolina, malaking bawas yun sa kita niya, lalo na ngayong mataas ang presyo ng mga bilihin.
Malaking kabawasan yun. Kada 15 pesos na mawawala eh. Malaking kabawasan na yun. Kailangan huwag nang itaas. Talaga mahirap na dahil may edad na. Kumakayod pa rin, eh, walang inaasahan eh. Dito lang tayo maasa sa tricycle.
Isa pang senior citizen na tricycle driver si Tatay Napoleon. Ilang dekada na raw siyang namamasada hanggang ngayong 63 anyos na siya. Mas tumindi raw ang tumal ng biyahe dahil sa magkakasunod na bagyo at suspensyon ng mga klase at trabaho. At ngayong may taas presyo na naman sa gasolina, baka wala na siyang maiuwi sa kanyang pamilya.
Malaking epekto sa bawas kita talaga. Lalo ngayon may bagyo, talagang matumal. Tulad nung linggo, ang kinita ko lang, boundary lang, wala na akong naiuwi. Kahit panggasolina, wala.
Ang jeepney driver naman na si Ramon, nagsasawa na raw sa paulit-ulit na lang na taas presyo sa diesel. Malaking kaltas daw ito sa maghapon niyang kita.
Minsan 700, 1,000, ganun. Diesel pa lang yun. 700. Malaking epekto, may epekto din. Kaso lang, wala tayong magagawa eh. Yung sitwasyon ng driver, ganun din, hirap. Kailangan magsipag para kumita.
Ilang kumpanya ng langis ang nagsabing walang oil price hike sa ilang lugar dahil sa ipinatutupad nitong price freeze kasunod ng pananalasa ng mga bagyong Tino at Uwan. Kabilang dyan ang Cagayan, Isabela, Nueva Vizcaya, Albay, Camarines Sur, Camarines Norte at Sorsogon. May kumpanya na hindi rin magpapatupad ng taas presyo sa langis sa mga probinsya ng Pangasinan, Nueva Ecija, Negros Occidental, Cebu, Aklan, Antique, Capiz, Iloilo at Bicol Region. EJ Gomez, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Abiso po sa mga customer ng MERALCO dahil, naku, lalaki po ang bill natin sa kuryente ngayong buwan. Paliwanag po ng MERALCO, tumaas kasi ang transmission charge at feed-in tariff allowance. Mahigit 15 centavos per kilowatt hour ang kabuang dagdag singil. Dahil po dyan ay magkakaroon nga ng 30 pesos na dagdag sa bill sa mga kumukonsumo ng 200 kilowatt hours na kuryente kada buwan.
Hindi nagpahuli sa trending dance craze na Opalite sina Kapuso Primetime King and Queen Dingdong Dantes at Marian Rivera. Ang song kabilang sa bagong album ni Taylor Swift, benta sa netizens at #CoupleGoals daw ang DongYan. Kaya naman may mahigit 17 million views na yan sa Facebook.
Samantala, namigay po ng 10,000 gamot kontra leptospirosis ang Cebu Provincial Health sa 6 na lugar sa probinsya na binaha sa kasagsagan ng Bagyong Tino. Kabilang po sa mga hinatira ng doxycycline ang mga lokal na pamahalaan ng Compostela, Danao City, Liloan, Consolacion, Talisay City at Cebu City. Binigyan din po ang mga empleyado ng Kapitolyo at tauhan ng Bureau of Fire Protection. Sabi ng Department of Health, anuman ang dahilan, may sugat man o wala, basta napalusong po kayo sa baha, hugasan agad ang katawan ng tubig at sabon. Bantayan din po kung magkakaroon ng sintomas ng leptospirosis tulad ng lagnat, pananakit ng ulo o katawan at iba pa. Uminom po ng gamot kontra leptospirosis batay sa ibibigay na reseta ng doktor. At syempre kumonsulta po sa doktor at sa inyong mga health center. Update naman po tayo sa sitwasyon sa probinsya ng Aurora kasunod ng hagupit ng bagyong Uwan. May ulat on the spot si Ian Cruz. Ian?
Connie, matitinding pinsala pa rin ang ating nakikita dito sa Aurora. Kagaya dito sa kinaroroonan natin ngayon yung Dinadiawan sa bayan ng Dipaculao. Majority, Connie, ng resort ay nasira sa daluyong. Ang kwento nila ay umaabot daw ng 20 to 40 feet yung naranasan nilang storm surge dito. Umaasa ngayon ng tulong ang mga may-ari at mga trabahador ng resort na nawala ng hanap buhay. May portion din dito, Connie, sa Dinadiawan na nasira yung kalsada. Mabuti na lamang may natira pang bahagi na pwedeng daanan. Sa daan naman patungo dito, maraming poste na pinadapaan ng hangin at storm surge ang nakahambalang sa kalsada. At kinakailangan, Connie, na mag-ingat sa mga kable dahil marami ang nakalaylay sa kalsada. Nakarating tayo sa ibang bahagi ng Dipaculao at ngayon ay patungo na sa bayan ng Dinalungan dahil nadaraanan na nga ang nawasak na bahagi ng National Road sa pagitan ng Ampere at Titale sa Dipaculao. Kaya mararating na rin ng mga motorista ang Northern Aurora. Bukod sa kalsada na patuloy na kinukumpuni, marami rin tayong nakitang mga bahay na nawasak ng storm surge coastal area at tulong din, Connie, ang hinihiling nila. At sa ngayon, Connie, ay maayos pa rin ang panahon dito at patuloy na bumabangon ang ating mga kababayan dito sa Aurora. Balik sa iyo, Connie.
Maraming salamat, Ian Cruz. Samantala mga kapuso, November 11, 2005 o eksaktong 2 dekada na mula nang maging bahagi po ng inyong tanghalian ang Balitanghali. Maraming salamat po ha. Ano man ang panahon, umulan man o umaraw, sa bagyo o landslide o maging sa lindol, kasama niyo po ang Balitanghali sa pagbabantay sa maiinit na balita.
Lalo pang lumakas ang bagyong Milenyo.
Dito rin sa ating kinalalagyan tungkol sa pinakasariwang ulat pa rin.
Paglamon ng lupa sa isang buong barangay sa St. Bernard, Southern Leyte, libo-libo katao pinangangambahang natabunan.
Bilang ng patay dahil sa bagyong Ondoy umakyat na sa 240. Sumabit pa kami sa kawad ng kuryente.
Inuna po talaga niya yung ibang tao makatulong. Bulkang Mayon, patuloy ang pag-aalboroto.
Sa evacuation centers ng Noche Buena ang maililikas na residente.
Ano ba ang mahalaga pag Christmas, darling?
Basta po magkakasama ang pamilya.
Bilang ng mga patay sa pananalasa ng bagyong Sendong, mahigit 300 na.
47 years na, wala namang bahang ganito.
Aakyat pa ang bilang ng mga namatay dahil sa bagyong Pablo.
Inabutan naming nakahanay ang mga bangkay.
Panibagong malakas na aftershock yumanig sa Tagbilaran, Bohol.
Oh my God! Nagkaroon ng aftershocks. Wala po yun, wala po.
Pag-asa ang dala ng Loboc Children's Choir.
Isang babae ang inabutan na ng panganganak sa loob mismo ng sinasakyang taxi.
Sa kasaysayan ng mga bagyo sa buong mundo, ang Super Typhoon Yolanda ang ika-4 sa pinakamalakas di na po makita ang mapa ng Pilipinas.
Matinding pinsala ng magnitude 6.1 na lindol tumambad sa iba't ibang lugar sa Luzon. Oh my God! Mga nagsuswimming naman sa isang resort na paahon sa lakas ng pagyanig.
Nagngalit nga yung bulkan sa kapal ng usok at abo na ibinuga nito.
Buong gabi tuloy-tuloy ang pagkidlat, lindol at ulan ng abo.
Naramdaman na ang epekto ng Bagyong Carina. Pinalakas din po ng bagyo ang hanging habagat.
Ay, Diyos ko Lord!
Hindi nila inakalang bibigay ang mga bahay.
Bagyong Kristine, nananalasa sa maraming lugar sa Calabarzon. Tuloy ang pagtutok ng buong puwersa ng GMA Integrated News.
Matinding pinsala at may mga buhay ding nawala sa pagtama ng magnitude 6.9 na lindol sa Visayas. Mainit na balita, niyanig ng magnitude 7.5 na lindol ang Davao Oriental.
Kami ang inyong mga kasalo dito sa
Balitanghali. Happy 20th year anniversary po sa atin dito sa Balitanghali. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga naging bahagi o parte ng Balitanghali noon hanggang ngayon at sa ating mga loyal viewers.
Happy 20 years,
Happy 20 years!